Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Abril 26, 2025. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang makapangyarihan at mahalagang sandali para sa iyo, Aquarius. Sa pag-ikot ng mundo sa Abril 26, ang enerhiya sa paligid mo ay tila nagiging mas buhay, mas makulay, at mas puno ng hindi inaasahang mga posibilidad. Sa bawat hakbang na ginagawa mo ngayon, may tinig na humihimok sa iyo na yakapin ang bago, ang hindi pamilyar, at ang mga pagsubok na maaaring magdala ng mas malalim na pag-unawa sa sarili. Sa gitna ng lahat ng ito, naroon pa rin ang iyong likas na hangaring maging malaya, isang kalayaang hindi nasusukat sa pisikal na kalagayan lamang, kundi sa emosyonal at espiritual na pagpapalaya rin. Bagamat puno ng kasiglahan ng araw na ito, may mahinang bulong din sa iyong kalooban na maaaring humiling ng pag-iisa kapag nararamdaman mong nililimitahan ang iyong kalayaan. Sa mga sandaling ito, mahalagang pakinggan mo ang sarili mong damdamin. Hindi ito kahinaan, kundi isang likas na bahagi ng iyong katauhan. Ang iyong pagnanais na umiwas kapag nararamdaman mong inaagawan ka ng kontrol, ay hindi nangangahulugang tumatakbo ka sa laban, ito ay isang paanyaya na protektahan ang iyong pagkatao. Sa ganitong paraan, mas makikilala mo pa kung saan ka tunay na panatag, at saan ka kailangang mas maging matatag. Habang nakikisalamuha ka ngayon, mapapansin mong may mga damdaming naglalaban sa iyong isipan. Maaaring may mga pagkakataong nakakaramdam ka ng pagkabigo, pagkainis, o kaya'y pagdududa. Ang mga damdaming ito ay maaaring magdala ng kalituhan at makasagasa ng iyong mabuting intensyon. Kaya naman, maging mapagmatyag sa sariling emosyon. Alamin kung saan ito nag-ugat, ito ba'y dahil sa hindi pagkakaintindihan? O dahil sa mga pangyayaring hindi mo kontrolado? Mahalaga na huwag mong hayaang lamunin ka ng pagkadismaya. Ang pagsalubong sa iyong nararamdaman ng may pag-unawa ay makakatulong upang maiproseso mo ito ng mas mahinahon. Sa halip na masaktan ka ng iyong emosyon, gamitin mo ito bilang daan upang magkaroon ng mas malalim na pangunawa sa sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ngayon, ikaw ay nasa bingit ng pamamaalam. Maaaring isang bagay, isang gawi, o isang tao na naging bahagi ng iyong araw-araw ay kinakailangan mo ng bitawan.
Sa unang tingin, maaaring ito ay magdala ng lungkot, ng pakiramdam ng kawalan. Ngunit kapag mas pinakinggan mo ang katahimikan sa iyong puso, mauunawaan mong ito ay isang pinto tungo sa bagong simula. Ang bawat pamamaalam ay nagbibigay daan sa mas malawak na espasyo, espasyo para sa mga bagong posibilidad, para sa mas malalim na koneksyon, at para sa pag-usbong ng mas tunay na ikaw. Kaya't sa halip na ituring itong pagkawala, yakapin mo ito bilang isang uri ng paglaya. Isang pagbubukas ng sarili sa mga biyayang hindi mo pa nasasaksihan, ngunit unti-unting lalapit kung ikaw ay handang magpakumbaba at magtiwala. Sa gitna ng mga enerhiyang bumabalot sa araw na ito, mag-ingat ka sa mga hindi inaasahang kapahamakan. May mga senyales na nagpapahiwatig ng pangangailangang maging mapanuri, lalo na sa mga desisyong biglaan. Huwag hayaang madaig ka ng kagustuhang maging padalos-dalos. Ang iyong likas na talino at pakiramdam ay narito upang gabayan ka, huwag mo itong balewalain. Kung may nararamdaman kang kakaiba sa isang sitwasyon o tao, makinig ka. Mas mabuting umiwas at mag-ingat kaysa magsisi sa huli. Minsan, ang pinakamalalalim na karunungan ay nagmumula sa katahimikan ng ating pakiramdam. Ito ang iyong tunay na kompas, kaya't yakapin mo ito ng buong buo. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay bughaw, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, kalinawan, at tiwala. Mainam itong isuot o isama sa iyong kapaligiran upang mas mapalakas ang iyong koneksyon sa sarili mong lakas. Ang maswerteng numero mo ay 12, 32, at 40. Kung makikita mo ang mga numerong ito sa iyong paligid, ituring mo itong paalala na ikaw ay nasa tamang landas. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pag-aayos ng isang bahagi ng iyong buhay, maaaring ito'y sa pisikal mong kapaligiran gaya ng iyong silid, o kaya naman sa iyong schedule, mga plano, o maging sa iyong emosyonal na estado. Ang kahit munting hakbang tungo sa kaayusan ay may dalang malaking pagbabago. Bilang panghuling paalala, mahalaga ngayon ang paglalakbay pabalik sa sarili. Sa lahat ng mga pangyayaring magaganap, palaging bumalik sa iyong sentro. Ikaw ay isang nilalang na nilikha upang magsilbing liwanag, ngunit bago mo ito maibahagi sa iba, kailangan mo munang silipin ang sarili mong liwanag at alagaan ito. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagtatapos at pagbabago. Ito rin ay paalala na ang bawat pagtatapos ay isang simula. Huwag matakot na maging totoo sa sarili mo. Huwag matakot na bitawan ang hindi na nakakatulong. Huwag matakot na mahalin ang sarili mo ng buo. Ikaw ay nilikha upang umunlad, upang magmahal, at upang maging inspirasyon. Kaya't sa bawat hakbang na gagawin mo ngayong araw, gawin ito ng may tiwala, may layunin, at may malalim na pag-unawa. Sa pagtatapos ng araw, hayaang ang kapayapaan at pag-asa ang manatili sa iyong puso. Yakapin mo ang iyong paglalakbay at alalahanin, ang iyong kaluluwa ay mas malakas kaysa sa anumang takot. Magpahinga ka mamaya ng may pasasalamat at pag-asang bukas ay panibagong pagkakataon na naman upang maging mas malapit sa kung sino ka talaga.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.